Ay, mga kalingap, shout out mga kalingap dyan. Alan, nandito naman tayo araw ng linggo po. 20, anong pitsa? 28. 28 po ng September. Yan, September. Tayo po ay mag-vlog guys, no? Mag-scout po tayo. Scout. Mag-vlog pala, mag-ayuda tayo, mag-ayuda. Yan, dahil meron tayong biyaya, no, pang-ayuda sa ating beneficiary natin na yung may bukol sa mukha. Ayan. May dala tayong ayuda galing kay VIRTOUS WOMAN. Ayan, salamat kay Sis VIRTOUS WOMAN. Kami ay going na doon. Puntahan na namin si nanay na may bukol sa mukha. Ayan, medyo napadami-dami na rin ang ating ayuda sa kanya. So, ayan guys, no? Thank you so much guys. Ayan, abangan niyo mga kalingap. Abangan ninyo ang ating vlog ngayon. Ayan, hapon na po kami pupunta doon, hapon na. Ayan, going na kami. Punta na doon. Agoy, malapok man. Ala, dandahan lang. Okay, kami ay nandito na guys. Ayan, magtatago na ang uban dyan. Ayan. Okay, andito na tayo. Okay, nandito na tayo. Wala yapon siya kasama. Hindi pa rin, wala pa rin tao dito. Wala pa rin siyang kasama. Walang anak. Hindi, andiyan ata sa loob. Tao po! Nay! Tao po! Nay! Andito na naman ako. Bumalik na naman ako dito. Dahil may biyaya ka. May biyaya kang matatanggap. Anong ginawa mo? Naghiga-higa? Musta naman? Ganun pa din? Kumusta na yung ano mo? Yung gamot? Ha? Dua na lang? Ha? Ah, no, putla siya. Ano nangyari sa'yo, Nay? Ba't putla ka?
Ispad lagi ka, Nay.
Ba't putla? Bakit putla ka?
Gulay?
Di, luspad ka ba? Luspad.
Unsa man na imong gikaon karon? Ano kinakain mo ngayon?
Anay, mong anak, Nay? Ay, mong anak?
Na nandiyan anak mo? Wala yung babae mo anak, wala? Wala na naman siya? No, wala na naman siya. So dalawa na lang gamot na tira. Dalawa na lang. So pagkain mo, okay na? Okay, ang pagkain mo? Bigas, may bigas ka pa. Nangutang ka na naman? Ah, 500 mo utang mo doon, no? Hindi ka na papautangin kasi wala pangbayad. Hindi ka na pautangin, baka lalaki pa. Ayan mga kalingap, andito na naman kami kay Nanay Francisca Banyes. Yun, dinalaw natin ulit mga kalingap dahil meron na nagpaabot ng ayuda si Ma'am VIRTOUS WOMAN, no? So ito lang ay ano, ganun pa rin yung sitwasyon ni Nanay guys, no? Walang pagbabago, ganun pa din. So ayun, adat na namin, ilang balik na kami dito, mga apat na. Yung una eh, hindi namin siya binablog kasi nagpaalam tayo. So ngayon, pang-apat ng balik namin dito. Noong unang dalaw namin, nandito yung anak niya. Tapos yung pangalawa, pangatlo hanggang ngayon, wala pa rin yung anak niya. Hindi natin makausap yung anak niya. Hindi ang bahay ng anak niya guys, no? Oo. So, ayan, medyo malayo po tayo kay nanay kasi para hindi niyo masyado maklaro yung nasa mukha niya guys, no? Baka anuhan kayo sa mukha niya. So ayan, huwag niyo na lang anuhin, masyadong titigan, pakinggan niyo na lang yung aking vlog guys, no? So yan si nanay. Maganda sana yung anak talaga niya makausap natin para ba i-detalye yung pangyayari na bakit nagkaganyan yung mukha niya. Eh, wala eh. Wala yung anak niya mga kalingap, kaya hindi natin siya makausap ng maayos din si nanay kasi ay natatakpan po ng bukol ang kanyang bunganga, no? Ang bibig niya nasa ilalim. Hindi natin maintindihan masyado. Tsaka medyo may amoy na rin yung ano ni nanay, yung bukol niya. So ayun lang guys, no? Ang ano lang ni nanay guys ay yun, nagdudusa siya ng ganyan na matagal na panahon, 17 years, then ano, Ngayon, naoperahan na daw yan, pero wala rin nangyayari. Eh, talagang nag-ano pa rin siya, nag-active pa rin yung ano niya, no? Yung bukol. So, wala naman siyang ibang hiling, mga kalingap, kundi ayuda, pagkain niya at gamot. Yun lang mga kailangan niyang hiling, no, sa ating mga mabubuting puso diyan. So, ayan, so meron naman tayo ditong bit-bit, mga kalingap. May mga bit-bit po tayo dito. Ayan. Yan. So, ito yung bit-bit natin, Nay. Padami ng padami. Padami ng padami na ang bit-bit. Meron tayo dito, Nay, noodles. Guys, binila natin siya ng noodles, sardinas, kape, asukal, gatas, shampoo niya, sabon, sabon panglaba, bar at saka powder. Yeah, medyo padami na padami na po yung ayuda niya, no? Galing po ito kay VIRTOUS WOMAN. So, hanggang ilang buwan to matapos na, isang buwan to, maubos na, no? Kung ikaw lang talagang kakain ito, abutan to ng mga ilang, ano, lalo na isang buwan. O, maabutan to na isang buwan. Kasi kung halimbawa, kung ikaw lang talaga ang kakain nito, Nay. Oo. So, padami ng padami yung ayuda mo, Nay, no? Andyan na po lahat, lahat. Medyo almost kumpleto na yung mga ayuda dito sa kanya, guys, no? May bigas pa. Saka bigas, 5 kilos po yung bigas, 5 kilos. So, bigyan na lang kita rin na ng pera, Nay. Ikaw na lang bibili ng gamot mo, ha? Kasi, ano eh, ano yun? Sambon Plus ba yun?
Santon.
Santon? Santon Plus pala yun? Ah, 150. So, bigyan na lang kita ng 500 na ya. Yeah, ibigay ko niya yung 500 niya. Yung galing po kay VIRTOUS WOMAN, guys, no? Siyempre, dagdagan ng dagdagan ba? Kasi medyo una naman. So, ikaw na bahala dyan, Nay. Gamot mo. Oh, wag kang ano, sana mayroon pa ring biyaya, no? Na mag-abot sa iyo para makontinue po yung gamot niya, guys, no? Sana mayroon pa ring mag-abot ng tulong. Oh, Panginoon na daw ang mag-ano sa inyo, guys, ang gaganti. Oh, nagpapasalamat siya dahil sa matagal niyang hiling, matagal na siya nang naghiling na may mag-ayuda sa kanya. Meron naman dati, kaso lang nag-stop. Pero matagal na yun, ilang taon nang nakalipas. So ngayon, Nabibiyaan na naman siya. So tatlong beses natin siya nabigyan ng ayuda, guys. Mula kay Sis Pinky Papi, kay Sis Leila Shena, at ngayon kay VIRTOUS WOMAN. So sana meron pang iba dyan na kahit ano lang panggamot ni nanay na hindi siya mawala ng gamot, guys, no? Ay, ikaw na magbili na, no? Na may pira ka naman dyan. Binigyan ko na lang siya ng pira. Siya na bibili ng gamot niya at saka ano. Magutos ka na lang, Nay, ah. Yan, guys, no? Bigas, saka grocery. So, siya, Nay? Oh, Panginoon na daw ang gaganti sa inyo, mga mabubuting puso dyan na nagbigay sa kanya ng blessing. Ayun. So dati guys, umiiyak siya dahil naabutan nga siya ng ayuda. So ngayon, ayan. Ayan po yung bahay ni nanay. Siya lang mag-isa dyan, nakatira. Hiwalay na siya na matagal ng kanyang asawa. Kasama niya dito yung anak niya. Katabi lang man niya. Ayan, katabi. Wala, ano din. So, pasensya na kayo sa inyo mga guys, no? Pamalae? Ah, namalae. Ah, okay, okay. So, yun lang mga kalingap. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Salamat kay Sis VIRTOUS WOMAN sa ayuda para kay nanay ngayon. Tsaka yung mga nauna pang nag-ayuda kay Sis Pinky Papi. Tsaka kay Sis Leila Shena. Ayan, kay VIRTOUS WOMAN din. Ano? Sana meron pang ibang mag-sponsor po ng ano ni nanay. Na kahit panggamot lang guys. 140 lang man yung ano niya gamot, isang pad 140. So ayan mga kalingap, hanggang dito na lang yung ating vlog. Si Nanay Francisca po na may bukol po sa kanyang mukha na malaki na pinagtitiisan niya ng matagal na panahon, 17 years. So ayan mga kalingap, hanggang dito na lang tayo. God bless all. Sana suportaran po ninyo ang ating mga binablog vlog po natin, ating video. Thank you so much. Hanggang dito na lang. God bless all. Bye-bye. Ayan. Oh, salamat daw ng marami, ng malaki daw, no? Salamat, salamat. So hindi natin siya makausap ng maayos guys, no? Kasi ano eh, hindi natin maintindihan. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye guys. Thank you. Ayan.